Pagkatapos nga po ng malakas na ulan, mapapansin nyo ay ito, yung ating kalamansi ay okay naman, hindi siya nabaha, no? Tignan nyo ito, nakababad yung tubig, oh. Hirap ma-drain. Kaya ito po ang ginawa natin ay pinataasan. Oh, bakit ka naninilaw? Ha? Gaya niya, no? Siya nga pala, no? Kailangan pala natin tanggalin yung mga bunga. So iyan, wag na natin pasundan pa ng bunga. Hayaan na natin yan. Susunod, wag na natin pabulaklakin para makapag-survive sila o makapag-sanga-sanga sila ng panibago, para magiging strong daw yung kanilang mga stem branches. Tama ba ako? English yun kasi. Stem branches. Yan. At gaya nito, oh, para tumaas silang ganito. So yan ang panimula nila. Kita niyo po, ano? Yung tubig na na-stuck dito. At kailangan talaga ng ganitong style ng pagtatanim. Binunton. So yan po ang ating update, no? Pansamantala. Ating kalamansi. Inispray ko na po to, ano? Kasi may kumakain na uod. Hindi pa naitanim na lahat. Mayroon pang 40 piraso. At ito, nagsisingit tayo ulit dito sa kasi kulang pa. Kulang pa dito. Balak ko kasi ay huwag na taniman ito dahil masyado mababa. Baka po ay kainin naman ng tubig. Ulamunin ng tubig yan, oh. Oh. Malakas na ang tubig, oh. Nagdidilim-dilim na. Gawin na lang natin itong basakan sa garden. Subukan natin pag bakante na daw yung nag-aararo. Ay ipaararo natin to. Kahit mataniman natin ng mga palay. Kasama po ito. Dito tayo kukuha ng tubig. Gagawa tayo ng mini dam doon sa lapit sa kubo. So, update na lang po ako, mga kalingap. Pag nandiyan na.
Yun, nakapagtanim tayo ng 5 piraso. Yun. Bali, 71 na po ang naitanim dito. 71. May natitira pang 29. Pagkatapos nating mag tanim-tanim, mag-update sa ating kalamansian, tayo po ay maglalagay naman ng punla dito. Ito po ay bell pepper. Ayan o. Bell pepper ba tawag dito? Basta ay sili. Siling taba. Wala man nakalagay, no? Kung ano pangalan, no? Emperor. Sweet pepper. Sweet pepper, hindi bell pepper. Sweet pepper. Ayan. Matamis pepper. So, ayan. Maglagay-lagay tayo dito. Lalagyan ko na to ng lupa. Wala na kasing mabiling malalaki nito. Yung malaking butas ba. Kaya ginrab na lang natin to kasi try natin mag tray. Mas maganda kasi pag tray para buhay na buhay. Yan. Sabi dito 100 lang daw eh. Yung laman ng sachet. 100 seeds. Itong tray na to ay 200 plus. Yan, oh, kulang oh. Wala na.
Hindi pa nangalahati. Ano lang patabon natin. Ay, lagyan natin dito sa kulambo. Yan. May naipon na pala tayong repolyo dito mga kalingap. Kasi magsusubok tayo ng repolyo kasi may nagbigay ng binhi. Repolyo, subukan daw namin. Oo, yan oh, repolyo. Oh, para wala ka naman. Repolyo. Pagkatapos natin doon, magpunla. Pansamantala ay saglit tayo dito sa ating garden dito, ng ating sitawan. Tayo po'y magtatali-tali konti. At maya-maya ay magluto na tayo ng ating kanin. Ayan oh. Talian lang natin yung iba. Kasi yung iba ay natalian na natin. By dalawang string na lang po yan. Dalawang nylon. Dahil nagtitipid na tayo, di natin kaya, ay dalawa na lang. Mas maganda siguro dalawa, no? Try natin yung dalawang nylon lang. Ayan oh, baha na oh. Buti na lang may kwan tayo. Plastic mulch, saka nakabunton, naka-flat. So, lagay tayo. Ito, sakto lang. Sakto lang.
Pwede. Basa yung ating paa, delikado. Ay, butas na yung ating kwan. Ating buta. Mahina na. So pag gumupa na ang tubig, di pwede. At ito na naman tayo. Tayo po binugbog sa Ilocano. Yan. Hinahaluan po natin yan ng tawag dito ay yan, mais. Pampalakas. Yan. Magluluto o magsasalang ng pagkain ng baboy para mapausukan yung ating kubo ng manok. Ayan, kumain na sila. Busog na busog, oh. Laki ng mga pitso-pitso.
Ay, dinuguan na may kabatiti. Pangatlong init. Pangat na tsambang luto. Okay, thank you Lord for the food. Amen. Ayan tayo.
Sabaw. Dinuguang may sabaw. Go.